And so, good day, good day mga best friend. So, another TikTok compilation na naman muna tayo ngayon mga best friend, no? At nahihirapan ako mag-edit eh. Masyadong busy sa work. Kaya TikTok compilation na lang muna tayo ngayon. So, ayun lang muna. Panoorin, sana masiyahan kayo.
Hello, pre. Tandaan mo pa yun si Annalyn?
Annalyn? Yung classmate natin nung high school?
Oo, yung seatmate
Yung naging ex ko? Tsaka ni Mark? Tsaka ni John? Tsaka ni Jonathan? Tsaka ni Gusyon? Tsaka ni Sir? Tsaka ni Guard? Tsaka ng kuya ni Guard? Tsaka ng pinsan ni Guard? Tsaka anak ng kapitbahay ng tito ko na asawa ng papa ni Dingdong? Tsaka ng buong basketball team? Baseball team? Soccer team? Tsaka ng chess team? Bakit anong balita sa kanya?
Pre, invite sana kita sa kasal namin.
Ah, buti naman siyo siya napunta. Dami yan pinatulan dito sa amin kahit yung may sakit. Congrats, pre!
Ano bang nangyari? Ba't nanginginig ka sa takot?
Nakita ko kasi asawa ko sa labas ng motel.
Talaga? Wala naman yata siyang kasama.
Siya walang kasama. Ako meron.
Nag-message ako kay crush. Sabi ko, I love you. Huh? Nag-seen lang siya. Hanggang ngayon, di pa nag-reply. What? Kinikilig pa siguro yun.
Gago!
Bobo ang puta!
Malungkot ka na! Pangit ka pa!
Bigay ko to dun sa mama. Ano ba? Kakainin mo ba tong burger mo o hindi? Bibigay ko talaga to sa mama. Ayun o. Bilisan mo na, kainin mo na tong burger mo. Ibibigay ko to sa mama. Ayan na, ayan na.
Miss Annalina, kanina pa dapat ako bababa eh. Ano ba? Ibibigay mo ba yung burger o hindi? Kanina ka pa paasa yan. Dayo na ng bahay namin. Akin na yan. Akin na naman, makababa na ako.
Takot ko lang yung bata!
Miss, magkano to?
6,500 po.
6,500?
Yes po.
6,500?
Yes po, sir.
Wow.
Kunin niyo po.
<clears throat> May ano ba nito? May dark blue.
Meron, sir.
I mean, sorry, light blue.
Meron din po, sir.
May ano ba? Medium. May medium.
Meron kami lahat ng sizes, sir.
Okay. Tumatanggap kayo ng credit card?
Yes, sir. Lahat ng klase ng credit card.
Okay, sige. Wait, may Ralph Lauren sa tapat, di ba?
Yes, sir.
Okay. Check ko muna doon. Pag wala yung size ko, balik ako dito. Bibilhin ko to for sure.
Etchosera ka, sir. Hindi mo babalikan yan. Ang mahal-mahal yan. <laughs> Mahal talaga dito.
Halata ba? Mahal ba yan? Sino bibili niya?
Himig lang daw ang matibay, pero pag tinupak talagang maingay.
Kento!
Ako'y tahimik lang sa umpisa, kahit di mo ko pilitin.
May nag-alok sa akin ng trabaho. 5,000 a day ang salary. Mag-aalaga ka lang ng baka. Kapag umiyak yung baka, kakargahin mo. Nagdalawang isip ako.
Ayun, at natapos na nga yung mga video natin mga best friend. So kung nasiyahan kayo at natuwa naman kayo sa video, don't forget to subscribe to my channel, no? At paki-ring na rin yung notification bell para naman updated kayo sa mga susunod ko pang upload ng mga TikTok ko. So yun lang mga best friend. Lagi yung tatandaan at lagi yung sinasabi, ride safe, ingat, and God bless.